Hello guys, welcome to my channel Josh Teach Random. Tara explain agad. Pumunta sa setting. Hanapin ang About Phone, pindutin. Kung di mahanap ay search About Phone. At pindutin ito. At pindutin kung nakita mo N M I U I version at pindutin ito ng ikalima. Kung sa iba build number ang nakikita ito ang pindutin nyo ng ikalima. At pindutin ang additional settings. At makita mo ang developer options. Kung di mo makita ay search developer options. At pindutin ito. At unang hahanapin natin is graphics driver ito and nagpapalakas ng laro. Kung ayaw nyo ito ta set to graphics driver para performance, kung default is balance. Di naman lahat ay graphics driver, preference nyo yung mga apps L N G na madalas nyo gamitin and iba dyan is default L N G kasi di naman ginagamit. Sunod ay tethering hardware acceleration, dapat naka-on ito, madaming benefits kasi magagawa nito. Dapat lahat ng animation naka-off or naka zero point five. Background process limit nasa inyo kung ay no background processes is not to default at walang mag-run sa background and tipid sa battery. Gusto nyo ng malakas na performance dapat nasa max most processes ito. I-on ang force allow apps kung may memory card kayo, makakatulong ito sa inyo. Pumunta sa Apps Manager. Pindutin ang apps. Pindutin ang battery at i-restrict background apps ito. E-reset ads para walang nag-pop up na ads. Pindutin ang auto service from Google, dapat naka-off ito para tipid kayo sa battery.